In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, si Jesus ay tumingala sa langit, nanalangin at ang wika, "Amang banal, ingatan mo sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Pangalang ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa, kung paanong tayo'y iisa habang kasama nila ako. Iniingatan ko sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalang ibinigay mo sa akin. Inalagaan ko sila at ni isa'y walang napahamak, liban sa taong humanap ng kanyang kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ako'y papunta na sa inyo, at sinabi ko ito habang ako'y nasa sanlibutan, upang mapuspos sila ng aking kagalakan. Naibigay ko na sa kanila ang iyong salita at kinaputan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi na sila makasanlibutan, tulad kong hindi makasanlibutan. Hindi ko inidadalangin, alisin mo sila sa sanlibutan, kundi iligtas mo sila sa masama. Hindi sila makasanlibutan, tulad kong hindi makasanlibutan. Italaga mo sila sa pamamagitan ng katotohanan. Sa salita mo'y katotohanan, kung paanong sinugo mo ako sa sanlibutan. Gayon din naman, sinusugo ko sila sa sanlibutan. At alang-alang sa kanila'y itinalaga ko ang aking sarili upang maitalaga rin nila sa pamamagitan ng katotohanan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa, ang mga pagbasa ngayong linggo ay paanyaya sa ating lahat na pagnilayan ang tunay na diwa ng pagkakaisa at pagtalaga sa katotohanan. Sa Ebanghelyo ayon kay San Juan, itinatampok ang panalangin ni Jesus sa Ama bago ang kanyang paghihirap. Inihabilin niya sa Diyos ang kanyang mga alagad na sila'y mapanatiling isa at mailigtas sa masama.
Hindi niya hiningi na alisin tayo sa mundo, kundi na tayo iligtas sa kasamaan, sapagkat tulad niya, tayo'y hindi na makasanlibutan. Sa unang pagbasa mula sa Gawa, makikita natin si San Pablo na nagpapaalam sa mga pinuno ng simbahan sa Efeso. Hinikayat niya silang bantayan ang sarili at ang kawan ng Diyos, sapagkat darating ang mga mababangis na asong gubat o maling katuruan. Tila palaala ito sa ating panahon. Huwag tayong paloko sa mga huwad na ideolohiya at pagtalikod sa turo ng simbahan. Mga halimbawa ng mga pagbabagong nangyayari ngayong panahon. Paglawak ng sekularismo at relativism. Marami ngayon ang naniniwala na ang katotohanan ay depende sa opinyon. Ngunit tayo'y tinatawagan na italaga ang ating sarili sa katotohanan mula sa salita ng Diyos. Pag-unti ng mga kabataang aktibo sa simbahan. Ito'y paanyaya sa atin na ipasa ang pananampalataya sa susunod na henerasyon sa pamamagitan ng halimbawa at paghubog, pag-usbong ng teknolohiya. Isang oportunidad ito na gamitin ang media upang ipalaganap ang mabuting balita. Ang pagbabalik loob ng marami pagkatapos ng pangkalahatang sakit. Hudyat ito na ang Espiritu Santo ay kumikilos sa puso ng tao upang hanapin ang Diyos muli. Pagkahati-hati sa loob ng simbahan at lipunan. Panawagan ito upang tayo'y magkaisa sa pag-ibig, pananampalataya at panalangin. Ang mga tugon at paano baguhin ang ating mga pagkakamali. Pagpapanibago ng buhay sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal. Pagiging mas aktibo sa mga gawain ng simbahan, gaya ng pagiging lektor, lay minister, catechist, o simpleng pagiging tapat na miyembro ng komunidad.
Pagpapatawad at pakikipagkasundo sa mga kapwa natin, lalo na sa pamilya, upang tunay tayong maging saksi sa pagkakaisang hinangad ni Kristo. Pagpapalalim ng kaalaman sa pananampalataya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia, katekismo at pakikinig sa mga turo ng simbahan. Pagtulong sa mga kapatid nating nangangailangan sa panalangin, material at espiritual na suporta. Manalangin tayo. Aming Amang mapagmahal, sa panalangin ni Jesus para sa amin, tinawag mo kaming maging isa at hindi makasanlibutan. Sa panahong ito ay maraming pagsubok at tukso. Italaga mo kami sa katotohanan ng iyong salita. Tulungan mo kaming maging tapat sa aming bokasyon bilang mga Kristiyano. Sa pamamagitan ng panalangin ng Mahal na Birheng Maria, aming Ina, idinudulog namin ang agarang kagalingan ng aming mahal na mga lingkod ng simbahan, si Obispo Sibantulo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares. Iginagawa din namin sa iyong awa ang aming panalangin para kay Ginoong Manuel Senior na kasalukuyang nasa hospital ngayon. Pagalingin mo siya, Panginoon, ayon sa iyong kalooban. Hinihiling namin ang kagalingan ng iyong sangkatauhan, lalo na ang aming mga pamilya, ang mga nanonood at nakikinig at lahat ng may karamdaman sa katawan, isip at espiritu. Inaalala rin namin ang aming mga mahal sa buhay na pumanaw, na kasama si Pope Francis, sa pamamagitan ng panalangin ni Maria, Ina ng Awa, at ng mga panalangin ng simbahan. Ipagkaloob mo nawa sa kanila ang walang hanggang kapahingaan sa iyong piling. Sa ngalan ni Jesus, ang aming Panginoon na nabubuhay na namagmuli. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church, number 820 to 821, Pagkakaisa ng Simbahan, Gaudium et Spes, Vatican II, para sa mga isyu ng makabagong panahon.
At kay John, panalangin ng pagkakaisa ni Jesus. Sa Act, paanyaya ni Pablo sa mga tagapanguna ng simbahan. Compendium of the Social Doctrine of the Church para sa papel ng simbahan sa lipunan. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!